So maayong buntag no mga kaibigan no. So mga ka-page natin din ano. So narita karon no sa atuang uh, probinsya, sa atuang uh, yutang natawhan mga kaibigan, ang pinakalunsay, hapsay ug labi na gyud ang preskong hangin diri sa atong probinsya mga kaibigan. So karon ni sayo sa buntag no, ato rin gipangmusta kini ang atoang mga alaga na hayupan diri mga kaibigan no. Usab alaga sa ako ang mga ginikanan no. So kining duha mo ni ang anak atong uh, baka nato mga kaibigan na pula no. So ang amo ning uh, probinsya mga kaibigan no, usab although usab uh, sa uban sa no ang mga utanon diri di ay no, lagot mon utanon ug uban pa man mga kaibigan, pwede ra kay nimong pangayoon mga kaibigan no. Kini maong kini ang lagot mo no. Pwede ra kay ka magkuha dira sa luyo, pwede ra kay ka magkuha dira sa tanom mga kaibigan no. So inani kanindot ang amoang uh, probinsya, among probinsya no, uh, labi na gid magkahiusa among tibuok pamilya mga kaibigan no. Lolo at lola, nanay, tatay, ate, kuya ug uban pa mga kaibigan no. So mo dinhi usab among alaga na si Mikoy no, ang pila pa ka bulan no, duha pa lang ni ka buwan kini among alaga na Mikoy mga kaibigan no. So mo sa niyang uh, mo dinhi among uh, Mikay no, inahan ni Mikoy ni mga kaibigan no. So liwat kay dunggan niya mga kaibigan no. Dili sa dinhi ingon uh, bisan ni among mga kanding mga kaibigan no, kung makita usab ninyo, unlike sa katong duha kadto sa ibabaw mga kaibigan. Kini sa diay di mo sa dinhi ang ako ang alaga usab mga kaibigan no, na kambing no. So mga alanak na pud na siya no. Um, pipila na lang ka buwan no, mga nakay na pud ni sila mga kaibigan no. So kung itugot lang sa panahon sa Ginoo mga kaibigan, na pud tay similya usab ani mong atoang uh, buntis o nagsabak na kanding mga kaibigan no. So kining duha mo dinhi anak uh, nga Bisaya na katong si uh, Tilay no, katong usa nga inahan na pula usab mga kaibigan. So mo ni siya no ang ang mama ani nila mga kaibigan. <clears throat> Kini kay si mom ni si Mintong no. So ikaw mga kaibigan no, kung gimi kung gimingaw ka sa mga probinsya no, wala na ka niuli og uh, probinsya no, gimingaw na sab ato imong mga ginikanan mga kaibigan, pangumusta na pud to imong mga hayupan dadto no, imong mga ginikanan no, kay uh, idako na gid ning kalipay nila mga kaibigan no. Labi na gid ikaw nga nagtrabaho uh, diri sa sitio asa ka man no, uh, uli sad panagsa pangumusta sad panagsa kadto inyuhang um, hayupan ug di usab mga kaibigan ng inyong mga pamilya no, sa atong mga tagsa ka mga pamilya mga kaibigan no.
So usab uh, mga kaibigan, no, ato sa diding uh, ilailahon kini ako ang uh, na bag-o lang po ni nako nakuha nako na kining ang uh, kanding mga kaibigan, no, o kambing, uh, laki ni mga kaibigan, no. So naa po ko'y andam na nila na pollard mga kaibigan, no, para sa atong uh, alaga na mga hayupan mga kaibigan. So mao din ang atong alaga kini uh, laki na kambing mga kaibigan, no. So buutan sa ni kay siya mga kaibigan, wala pa lang ni siya uh, tuig mga kaibigan. So muna din ni ato ang uh, video diri ko to mga kaibigan, og uh, kita-kita na pud ta mga kaibigan, no, sa sunod na video mga kaibigan, no. So mo din ni atong alaga na pipila pala ni kabulan mga kaibigan.